Hanggang ngayon ay hindi pa rin mapigil ni Xian Lim ang kanyang sarili na magsalita tungkol sa kanilang breakup ni Kim Chiu. Sa panayam sa kanya ni Nelson Canlas, tila mas nang ibabaw sa usapan ang naging relasyon niya noon kay Kim kaysa sa kasalukuyan niyang partner na si Iris Lee. Naiintindihan umano ni Xian kung bakit marami ang dismayado sa kanya, lalo na't madami ang naging fan ng kanilang relasyon ni Kim. Ngunit ayon sa kanya ay hindi tama na paratangan siya ng mga netizens base sa mga maling impormasyon na kumakalat. "Hindi na namin kailangan pang isa-isahin kung sino ang nagkulang because it's just like any other relationship. This was open to the public, it came from us directly why we decided to go our separate ways. Of course, I know the supporters that we've built for the past 12 years, we became a part of their lives na. I know they're hurting because naghiwalay kami because there is that promise of forever," sabi ni Xian. "I understand that they're going through pain but I do not deserve the false accusations, the lies being spread. Ako na po yung tirahin nila but not my family," dagdag pa niya. Matatandaan na hiniling na noon ni Kim na tigilan na ni Xian ang pagsasalita tungkol sa kanilang nakaraang relasyon. Ngunit kahit na mayroon ng partner si Xian ay bukambibig pa rin nito ang nakaraan nilang relasyon ni Kim.